Umabot ng tatlong taon ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at ng Russia. Maraming mga buhay ang nasayang sa magkabilang panig, kahit mga sibilyan ay nadamay. Mga sundalo ng magkabilang panig, kahit mga sundalo na tumulong sa Russia gaya ng mga sundalo ng North Korea, mga sundalo ng China, merong mga nalagas. Maraming mga gusali ng magkabilang panig ang wasak na wasak gaya ng mga paaralan, hospital at kahit mga commercial buildings. At kahit dito sa Pilipinas, ang pagtaas ng petrolyo, isa sa mga itinuturong dahilan ng mga kapitalista ay ang digmaan sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Pero kahapon mga kaibigan, nagkaroon ng napakahabang pag-uusap ang presidente ng Estados Unidos at si Vladimir Putin. Ano ang napag-usapan? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayo? Ngayon ay February thirteen, twenty twenty-five. Magbibigay tayo ng update sa pinakabagong pangyayari ngayon sa pagitan ng Russia at ng Ukraine at ang papel ng Pangulo ng Estados Unidos na si President Donald Trump. Ano nga ba ang ginawa ni Donald Trump at ano nga ba ang kanilang napag-usapan ni Vladimir Putin tungkol sa gera ng Russia at ng Ukraine? Napakahaba na ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at ng Russia. Umabot ito ng tatlong taon. At sa haba ng gerang ito, hindi maikakaila na napakaraming buhay ang nasayang, mga sibilyan, mga babae, kabataan at kahit mga matatanda. At higit sa lahat mga kaibigan, ang mga sundalo ng magkabilang panig. Maging ang North Korea ay nagpadala ng mga sampung libong mga sundalo sa Russia upang tulungan si Vladimir Putin laban sa Ukraine. Ang China, ganun din, nagpadala ng kanyang mga sundalo. At hindi rin natin maikakaila na marami sa mga sundalo ng China at ng North Korea ang nasawi laban sa Ukrainian forces. And of course, marami ding Ukrainian forces ang nasawi. Marami ng mga world leaders ang sumubok upang pahintuin na ang gera sa pagitan ng magkabilang panig. Kahit mga kaalyado o kalaban, sumusubok na rin upang pahupain na ang gerang ito. Pero sa pagtungtong ng bagong Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump, meron itong ginawa Lalong-lalo na nasa kasagsagan ng kanyang kampanya, lagi nitong sinasabi, war will end at his term. Ilang oras lamang matapos mai-upload ang videong ito mga kaibigan, merong ibinalita ang C N N at dito nakalahad kung ano ang ginawa ni Vladimir Putin at ni President Donald Trump. Ayon sa ulat ng C N N, mismong si President Donald Trump ang nagsabi na nagkaroon sila ng isang napakahabang pag-uusap ni Vladimir Putin sa pamamagitan ng phone call. At ang kanilang napag-usapan ay tungkol sa tigil putukan ng Ukraine at ng Russia. At ayon sa pagpapaliwanag ni President Donald Trump, productive ang kanilang pag-uusap. At ayon kay Pangulong Trump, pumayag si Vladimir Putin na ihinto na ang gera sa pagitan ng Ukraine at ng Russia. At dapat daw simulan agad ang negosasyon upang matapos na ang conflict ng magkabilang panig. Mabilis na nag-viral ang balitang ito mga kaibigan. Natuwa ang magkabilang panig. Ang mga sibilyan sa Ukraine, mga sibilyan sa Russia ay natuwa sa balitang ito. Sino ba naman ang hindi matutuwa dahil kung ito ay matutuloy ay talagang wala ng gera. Dagdag pa ni President Donald Trump na si Vladimir Putin ay bubuo na raw ng negotiating team. Ito ay upang pag-usapan ang negosasyon. At ito ay immediately. Marami ang mga nagsasabi talagang napakalawak ng impluwensya ni President Donald Trump kahit na ang presidente ng Russia ay napapayag nito. Hindi ito nagawa sa panahon ni Joe Biden. Sinisi pa nga ni Donald Trump si Joe Biden kung maayos lang daw ang pamamalakad ng administration ni Joe Biden ay matagal nang nahinto ang gera sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Dagdag pa ni Donald Trump, kahit pa ang gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas at iba pang mga militanteng grupo, hindi sana ito nangyari kung maayos ang pamamalakad ni Joe Biden. Sang-ayon ba kayo sa sinabi ni Donald Trump mga kaibigan? At eto pa mga kaibigan, marami ang namangha dito sapagkat ayon sa ulat ng B B C, matapos magkausap si Vladimir Putin at si Donald Trump, nagkausap na rin si Donald Trump at ang presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky. At mismong ang presidente ng Ukraine ang nagsalita. Ayon sa kanya, nakausap niya si President Donald Trump at pinag-usapan nila ang kapayapaan sa pagitan ng Russia at ng kanyang bansa. At ayon kay Volodymyr Zelensky, ito ay isang reliable peace agreement. At sa mga haka-haka na ang Ukraine ay sasali sa NATO, pinagdiinan ni President Donald Trump na imposible raw itong mangyari. Hindi raw ito totoo. Pero aminado mga kaibigan ang presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky na hindi niya gusto ang sinabi ni President Donald Trump na ang Ukraine ay hindi sasali sa NATO, sapagkat talagang interesado mga kaibigan ang Ukraine na sumali sa NATO. Balikan natin ang mga sinabi ni President Donald Trump. Ayon sa kanya, quote and quote, "It is time to stop this ridiculous war where there has been massive and totally unnecessary death and destruction." Dagdag pa niya, God bless people of Russia and Ukraine. Ayon kay President Donald Trump, umabot ng isang oras at kalahati ang pag-uusap nila ni Vladimir Putin sa telepono. At ito ang kanyang sinabi, magsiset siya ng lugar kung saan sila magtatagpo ni Vladimir Putin face to face. At ayon sa kanya, gusto niyang magkausap sila sa Saudi Arabia. At ayon sa Kremlin spokesman na si Dmitry Peskov, suportado niya ang sinabi ni President Donald Trump. Ito na kaya ang simula ng kapayapaan sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Sana nga ay simulan agad ang negosasyon upang tuluyan ng matapos ang matagal ng digmaan ng magkabilang panig. Sapagkat kung digmaan ang pag-uusapan ay talagang ang pinakatalo ay ang mga sibilyan, mga kabataan at ang pagkawasak ng mga naimpundar na. Mga kababayan, tulong-tulong tayo na ipanalangin na sana nga ay magkaroon na ng kapayapaan ang Ukraine at Russia. Kahit pa sabihin ng iba na nakasulat na yan, talagang mayroong digmaan pero hindi pa rin masama ang ating ipanalangin. Mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod pa na kaganapan sa update ng Israel at ng Hamas at sa Ukraine at Russia at sa ibang panig ng mundo dito lang sa Usapang Banal. Kaya para maging updated ka, isubscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.